So medyo may pagka-beach yung ating spot, pero may batuhan naman dito. Dito tayo maghagis guys. Try natin mag fishing dito kung may makukuha tayong pangulam. So bati ko muna yung mga yung tropa ko, si Benji tsaka si Albert na Silaw. Bago si ano, si Junel Kayaon, yung kusa ko. Yan, shoutout sa isa. Layo. Ang layo ng hagis natin. Mm, fish on mga master. Fish on. Layo yung hagis guys, yung layo natin ng hagis ngayon ah. Abay, parang malaki. Grabe. Hirapan magangat guys. Ay, ang daming ano. Malaki nga. Ang daming kuwan eh. Ayan na oh. Maraming samo dito. <laughs> Walang isuot-suot yan. Maliit lang yung line yan. Mm. Aray! Buti na lang dampot ko pa rin guys. Sobrang bilis ng kamay ko guys. <laughs> Guys oh. Ang laking triple tail wrasse. Aray ko. <laughs> Dulas. Nahulog na guys. Nadampot ko pa rin. Swerte. Pasok natin sa fishing bag ni Master Mark Kiron. Yan, shoutout sa'yo Master Mark. Try natin ulit guys. Oh, ba't diyan ka pumunta? Ayun, tama lang. Mm, fish on. Fish on mga master. <laughs> Kaya pala doon pumunta yung hagis ko kasi doon yung isda. Tingin ko snapper to mga master. Uy, hindi. <laughs> Silay. Mga master oh, silay ang nahuli. Silay. <laughs> Huli ang silay mga master. Silay. Hmm. Yun, tayo. Diyan ka. Diyan ka sa mga kanuping na malalaki. Oh, yun na nga. Aray, putik, putol. Putol mga master, sayang. Pinasirit ng tribali. Ay, yan ang sinasabi ko.
Yun, binilis-bilisan ko lang magtali mga master. So pula na ang gagamitin natin ngayon. Yan pula. Pula na naman mga master. Dahil nadunit yung isa natin pang malakasan. Nila ng malaki yung kawil natin. Yun, ang ganda ng bagsak. Mm, yun na mga master, huli na. Huli na mga master. Maglapit ako doon kaunti. Ano ba yun? Tribali. Tribali. Ganito yung kumain sa akin kanina mga master. Oh, buti na nakuha, nakakuha yung pain natin. Ganito yung kumain sa akin kanina mga master. Yan, ganito yung kumain kanina mga master. Oh. Nakuha na, nakakuha niya yung pain natin. Maliit yung nahuli natin. Pero ganun yung lahi ng kumain sa atin kanina. Malaking tribali yun. Lapit ako doon ng kaunti mga master. Urong tayo ng konti. Dito yan yung mga tribali. Yung mga kasamahan nun. Huliin natin. Mabagal pa raw sabi ng tribali. Mabagal pa. Wala, mas mabilis pa doon. Hmm, huli. Aroy, suot na suot siya sa ilalim. Suot na suot niya sa ilalim. Iba naman tong kumain mga master. Uy, tanggal ulit. Uh. Malaking checkered snapper mga master. Pasok natin sa bag. Natatanggal agad. Ay, yung kanuping. Try natin dito guys. Baka may kanuping din. Oh, yun na. Huli na guys. Huli na mga master. Huwag ka na dyan sumabit boy. Paano kasi guys pag hindi adjingan dinala natin sa ganito kakalmang tubig, mahirap din sila pakainin sa lure. Kailangan maliit lang rin na pain. Kapag maalo naman, maganda yung lure kasi mas active sila kumain. Huli. Ito mga master. Ah, yan o. Checkered snapper. Pag maalon guys, maganda lure. Pero pag ganitong kalma lang, maganda yung mga maliliit lang na pain. Kagaya ng mga soft bait ganyan. Kagaya nitong fly lure yan. Sabiki, okay rin yan. Basta't ma, ano lang, makalma lang. Pero pag mga maalon-alon, lure talaga kasi active yan. Ito kasi medyo mahirap to pakainin yung mga isda pag ganitong hindi masyadong maalon.
Na, huli. Huli mga master. Hinahabol pa siya. <laughs> Huli. <laughs> Ayos. Lah, naputol niya yung naputol niya guys. Naputol niya guys. Maliit pa ito. Bitawan natin. Inabot ng ngipin niya. Basta snapper guys, matatalas ngipin yan. Yung ginagamit ko palang knot dito guys ay kagaya rin sa lure ko. Yung tinatawag nilang double loop knot o non-slip knot. Yan. Yan, subok na yan guys. Subok na yung mga ganyan tali. Hindi yan naghihigpit, parang may split ring ka na rin kahit na wala kang ano, kahit wala kang split ring. Hmm, huli. Huli mga master. Kulang lang talaga sa laro para kainin nila ng gusto. <laughs> Kulang lang sa laro para kainin nila ng gusto. Yan mga master, checkered snapper. Oops. <laughs> Oh, kinain agad. Ano ba yung isda na yun? Ay, lapu-lapu. <laughs> Kaya pala eh, kinain agad eh. Hmm. Tingnan ko lang kung may snapper dito sa ilalim. Mga samo yung kanuping. Hmm, huli. Sus, nako, lapu-lapu. May malaki ako nakitang kanuping guys, diyan galing oh. Sa mga samo na yan. Ay, sorry. Diyan ka pa pala. Nandito sila oh. Oh, ano yun? Kinain na. Kinain. <laughs> Yung lapu-lapu pa rin guys. Wala na siguro ang kanuping dyan. Umalis na siguro. Hmm. Dito tayo maghagis. Sa malalim.
Nasa ilalim talaga yung mga isda pag ano. Nasa ilalim ng mga samo yung isda. Oh, huli. Huli mga master. Ito nasa ibabaw. Ayun, checkered, malaki. Aro, yun lang. Eh, gumanon pa. Grabe kasi ang kapal ng samo. Grabe ang kapal ng samo mga master. Hirap pumorma si master nyo. <laughs> Oops. Ah. Yan mga master oh, checkered snapper. Hirapan ako magporma guys. Grabe yung ano, kapal ng samo. Nasa ilalim yung mga isda ng samo. Mm. Mm. Yun na mga master. Kinain mga master. Malakas-lakas ah. Good fish. Aroy, kinagat ng balo. Kinagat siya ng balo. Kinagat siya ng balo. Ay, emperor fish. Emperor fish. Ayaw niya na magpalapit sa akin. <laughs> Ayaw niya magpalapit sa akin mga master. Yan. You know, kaya pala ayaw niya maglapit sa, kaya niya pala ayaw niya, ayaw niya maglapit guys. Hinahabol na pala siya ng ano, hinahabol na pala siya ng Rico, Rico. Hinahabol na pala siya ng kwan mga master, ng balo. Oops. <laughs> Oops, ano yun? Mm, malaking kanuping mga master. Pasok natin dyan. <laughs> Init ah. Uy, papasok na yung tubig. Ganda. Ang ganda mga master, nakahanap tayo ng magandang spot. Nakahanap tayo ng magandang spot. Siguradong isda dito, kanuping. Or checkered snapper. Yun na. Mm, huli na. Patay. Sumisingit guys. Sabi ko na eh. Sigurado ang isda basta ganito kagandang spot. Checkered, ang laki mga papi. Ah, talagang hirap din talaga yung ajing natin. Bulwak to. Hirap mga master. Malaki ito. Ah. Ang laki mga master. Ang laki. Ang laki mga master. Ang laki nito mga master. Yan, laking checkered snapper. Aray. Talagang snapper talaga siya.
Pasok yung ajing sa loob oh. Parang hirap kunin. <laughs> Ang laki mga master. Nanay na checkered snapper. Inahin. Okay. Whew. Sulit kahit mainit. Sulit na sulit mga master kahit mainit. Bumain natin, buhay pa. Pero mas magandang i-check natin yung line guys kapag ganyan. Kasi kinikiskis ng mga isda eh. Grabe yung ano. Check natin yung line natin mga master. Wala namang gasgas. May malaking humabol. Mauriras. Hmm, huli mga master. Ambush type. Ambush type. Ambush type ng checkered snapper. <laughs> Pasok na pasok na naman ah. Pasok na pasok na naman mga master oh. Oops. Ambush type checkered snapper. Aray ko. Pwede na ito. Yun na. Patay ka. Ang laki nun. Ay iba. Iba. Checkered snapper. Kala ko yung kumagat yung ano, hinalab yung kabila, hinalab yung ano natin guys, isda. Hinalab siya. Wala rin siyang kagat. Ano kayang pumutok na yun ah. Dali mga master. Tirahin natin. Nalagasan na ng bulbul yung ano, pain natin ah. Uy, yun na. Mm, huli mga master. Huli mga master, huli.
Laki na naman ito. <laughs> Sayang may malalaking kumakagat mga master. Yan, yung pain natin guys, wala nang palit-palit yan. Walang palit-palit yan. Dahil artificial yan, hindi naman yan na ano, hindi naman yan nauubos. Wag lang ma-donate pag minsan hinila lang yung malaking isda o kaya naputol yung linya. Minsan naman sumabit din. Yan, yan ang pag-donate niya. Kaya ang ginagawa ko, maya-maya chinecheck ko yung line. Mas maliit lang line nito. Numero ano lang yan. Malat maliit pa sa two pounds. one point five lang. Kaya kailangan talaga, uy, sana. Kailangan control. Oh, fish on mga master. Nahabol pa siya ng mga ano. Nahabol pa siya ng mga balo. Ayan na, kakagating ka na ng balo. Kung ako sa'yo, maglapit ka na sa akin. <laughs> Tutudasin ka ng balo. Wasak ka talaga. Muntik na siyang tudasin ng balo mga master. Kinagat na nga. Kinagat na nga siya ng balo. Mm. One spot snapper mga master. Aray, aray. Aw, aw, aw. Snapper ka nga talaga. Nangangagat kasi. Nangi-snap. <laughs> Try nga natin. Uy, may kumain pa rin mga master. May kumain pa rin dito sa... Ah, lakas. Lakas. Aray, yun na. Yun na talaga. Yun ang pagka-donate natin ito. Ginadiin niya. Ay, Dragon Balls. Dragon Balls. <laughs> Dragon Balls mga master. Nahuli natin yung ano, Titing Kastila na naman. Titing Kastila. Oops. Aatras pa yan. Sabi ko na eh. Mga master, ang laki. Ang laking titing Kastila. <laughs> Jumbo. Jambong titi. Mm. Pagkarami natin huli ngayon mga master ah. Marami ito. Benta to mga master, benta. Hindi natin to kayang ulamin. Benta natin to.
<laughs> Isang pain lang. Hops, mate. Kaya pa, kaya pa. Kaya pa mga master. Kaya pa. Ganda oh. Kalmang kalma yung tubig. Mm-hmm. Tangki, mm. Yun na mga master, putok. Putok mga master. Kitang kita yung kagat. Sobrang linaw ng tubig at kalma. Hoy! Na-unhook. Na-unhook mga master. Ano nangyari? Haha. <laughs> Mm, huli mga master. Aroy, needlefish na yata. Ay hindi. Patay, grouper lang pala. <laughs> Grouper mga master. Akala ko needlefish na yung kumagat. Kaya ang daming needlefish dyan eh. Yung pula kong tingkara mga master na donate, kinain ng needlefish. Kaya nagalis ako doon sa medyo ano, maraming needlefish doon. Parang ginupit lang. Grabe. Oh. Uy, laking grouper. Ang laking grouper mga master. Pauwi na sana ako mga master. Grouper oh. Malaking grouper mga master. Sama na natin to. So dagdagan lang. May tumalon kasi dito mga master eh. Bago tayo tuloy magpaalam. Hulihin ko muna yung tumalon dito. May tumalon dito. Yan, bitawan na lang natin to mga master. Bitawan na lang natin tong lapu-lapu na yan. Yan. Labas natin yung mga huli natin. So yun mga master, sibat na tayo. Ang init, ang init talaga. Ang aga pa, mainit na. So yan yung mga nahuli natin mga master oh. Yan. Marami. Yan lahat ang nahuli natin mga master. So sa mga susunod naman. So yung ginamit natin pamain, isa lang mga master. Ay, ano pala? Dala, tatlo. <laughs> Dalawa yung na-donate. Yung isa kinagat ng kanuping bago yung isa, ay hindi, yung una tribali. Tapos yung isa, ano, balo yung kumagat.
Yan, ayan yung ginamit natin mga pain mga master. Grabe na to kaluma. Nalalagas-lagas na yung bulbul nito. Pero okay lang yan mga master. Kahit nalalagas-lagas na yan, wala nang pakialam yung isda dyan. Basta may nakita siyang gumagalaw, nakakaiba sa paningin niya at bago. May mata yan, kakagatin niya yan. So hanggang dito lang mga master. Nandiyan na rin si Master Kokoy. Nag-trolling yan siya. Hindi ko alam kung may mga, na, may mga nahuli rin siya. So yan, shoutout sa, maraming salamat sa mga nanood hanggang dito. Kay Bro Rogie Lim. Kay Bro Rogie Lim. Tapos kay Kusang Junel Kayaon. Yan, shoutout sa isa. Kay Paring Benji. Paring Bano, kay Ganggang. At sa lahat ng mga taga-siksikan. Yan. Sibat na tayo mga master at wala tayong dalang ice. Wala tayong dalang ice, kailangan natin sumibat. Marami rin ito. <laughs> So hanggang dito na lang guys. Fish on!